Kesa magreklamo ka sa mga bagay na wala ka, magpasalamat ka na lang sa kung anong meron ka. Huwag ka tumingin sa kung ano yung meron yung mga taong nakakasalamuha mo. Oo, madalas mapapatanong ka sa sarili mo, bakit ako walang ganun? Bakit ginagawa ko naman ang lahat pero hindi ko nakukuha yung mga bagay na gusto ko? Lagi naman akong nagdarasal pero hindi naman pinagkakaloob sa akin. Alam mo kung anong sagot dyan? Hindi man binibigay ng Panginoon sa atin yung mga hinihiling natin, pero meron siyang binibigay na hindi natin hinihiling. Yung magugulat ka na lang, ba't nangyari yon? Ba't bigla kang sinuwerte sa ganong bagay? Kaya kung ano yung meron ng iba, maging masaya ka. At kung ano yung meron ka ngayon, tanggapin mo ng buong buo sa sarili mo. Dahil nilikha ang mga tao na hindi pare-pareho ang kapalaran.
Whatever you do, I'll